Guys, ayan, harvest natin yan ang taas. Nagpakataas na talaga to. Meron pa doon, oh. <laughs> Ang tataas na guys. Hinog na hinog na yan, oh. Ang laki. Sana hindi makakuha na masira. Ah, na, nasira na. Nako. Taas kasi. Guys, nasira yung panungkit natin. Kuha tayo ng iba. Oh, nako, nabasag. Hinog na hinog kasi, nako, sayang. Taas kasi guys. Meron pa isa doon. Nako, hindi, hindi abot. Hanap tayo ng iba. Sayang, nadurog.